Guys, nakikita niyo yun. Doon daw, doon daw tayo pupunta. Ito yung wheelchair niya, guys, na talagang ikangang pinagtsatsaga ang mabuti. Ayan. Ay, ang galing niya! <laughs> Oh my God!
Kaya naman guys, dayuhin natin ang municipality ng Naujan. At dito nga sa Barangay Australia, andito ang bibigyan natin ng libreng wheelchair. Kaya naman, let's go guys. Ibigay na natin to.
Guys, nandito na tayo sa Australia. Ayan, kasama na natin si, ano pa na?
May po.
Ah, si Madam May ang ating contact dito sa ating bibigyan. So dahil medyo malayo pa yung pupuntahan natin, kaya dadalhin ko na, lalabas ko na yung ating wheelchair kasi para hindi na tayo bumalik. Ayan. Ano natin ating wheelchair. Reagan, naghahanap buhay ba yun?
Hindi po eh.
Hmm?
Wala po siyang source of income dahil ano po yung paa niya?
Ah, oo. So, ayan, ito na ang ating wheelchair at isusulong na natin. Papunta na tayo doon. Ayan. Ito naman na hindi ko naman bubuhatin. Isusulong ko lang. Yan. <laughs> Ganyan-ganyan lang yung peg natin dito. <laughs> O, di ba? Bagay na bagay yung outfit ko sa pagsusulong. <laughs> Okay, kayang-kaya natin to. Magpapainit tayo. Let's go! <laughs> Nagsuot ako ng ganito kasi talagang magpapainit ako eh. <laughs> Ha?
Sunbathing?
So, oo. Kasi kailangan ko ibilad yung sarili ko eh. Kailangan ibilad ko. <laughs> Aray ko. Aray ko. Saan ganyan? Saan banda yan? Malayo pa ba tayo sa area of responsibility? <laughs> Ha? Aray ko, my God! Diyos ko, Lord! Si ate.
Doon pa sa dulo ng
Guys, nakikita niyo yun. Doon daw, doon daw tayo pupunta. Tapos, yun naman pala, ang laki-laki naman pala ng karsada dito. Hindi naman pala, pasok na pasok naman pala eh. No? Sige, kaparak, maglakad ka. Kaya-kaya mo yan. <laughs> Guys, nandito na tayo sa bahay ni Sir, yung ating bibigyan. Matapos ang ilang dekada na paglala- paglalakad, nakarating na tayo dito. <laughs> Hi po! Hello po sa inyo! Hi, Kuya Reagan! Ikaw na pala yan. Hello po! Dito po ang bahay nyo. Wow, papasok na po ako. Ayan. Si ate po ay ako pipinahirapan.
Opo.
Ay, paano hindi? Pinaglakad po mula po doon sa labas po ng court po.
Nadala yung sasakyan.
Sa kala ko po kasi hindi abot ang sasakyan. Ayun, so, <laughs> kumusta po kayo dito?
Okay lang po.
Okay na, kayo lang po nakatira dito?
Nanay ko po, ano, yung na nagka-stroke.
Nanay niyo po, ikaw at saka yung nanay niyo.
Nagka-stroke po.
Stroke po? Mm.
Tsaka po yung isang kapatid ko po na nag-aral po ng college.
Ah, bali tatlo po kayo dito sa bahay niyo. Ah, mm. Ang pangalan niyo po ay si Kuya?
Regian po.
Regian. Regian Apelyido?
Pereira po.
Ferrero.
Pereira.
Ah, Ferrero. Akala ko oh, chocolate na yung Ferrero. <laughs> Ferrero pala.
Pereira.
Oh, okay. Ayan. So, andito na tayo sa bahay ni Kuya Regian Pereira. At si Kuya ay, ikaw ay inborn po yan.
Hindi po.
Ha?
Na nalaglag po sa hagdan ng two years old.
Na ano ka?
Na.
Ah, nalaglag siya sa hagdan nung two years old. Tapos, nagkaganyan na. Pero pinanganak kang hindi naman, ah, naglalakad talaga, oo.
Hindi po, naglalakad po. Dalawang taon po daw.
Kasi wala kang, wala kang kapansanan. Eh, bakit naman parang sobrang lala agad na nangyari sa pagkakalaglag mo?
Ano po daw yung dinala po daw ko sa ano, sa P G H. Parang ano lang, ano.
Kaya parang hindi nagamot ng todo, nang napadiretso yung pagpapagamot mo.
Bas, opo. Basta sabi ko
Ako pala, kuya, si ano, Kaparak Vlog.
Opo, dahil po.
Bale, ano po pinagkakabalahan niyo po ngayon dito sa inyo, sa bahay niyo?
Kailangan po ng sapatos pag po meron.
Ah, nagtatahi ka ng sapatos. Meron kang pwesto?
Wala po, napunta lang po dito.
Ah, napunta. Oo. So, yun ang iyong pinagkakaabalahan.
Saka po yung sa nanay ko, yung pag-asikaso sa mga
Ano? Ah, pag-aasikaso sa nanay niya. Kasi stroke din si nanay mo. Ikaw pa nag-aasikaso sa nanay mo.
kaya naman po. <laughs>
Hmm, bali ano, matanong ko lang, saan kayo kumukuha ng income niyo dito? Ganun ang nanay mo stroke, tapos ikaw ay ganyan.
Di kapatid ko po tulong-tulong. Minsan po yung, yung isa kong kapatid ko, ang asawa niya, pag nagbubukid.
Aha, nagbubukid.
Pag wala pong buka, bigas, di yun po.
Oo.
Yung isang kapatid ko lang po dito. Nangingisda po yung asawa.
Oo, nangingisda.
Pero,
Alam mo ba dadating ako ngayon?
hindi ba? Dahil ayoko nga po sa, dahil po sabi ng kapatid ko ni Madel, pinano nga daw ni Cheryl, eh sabi ko ayoko.
Ha? Ha? Mm-mm. Ah, ah. Ah, ayaw mo?
Dahil nga po, hindi po ako naharap sa ganyan. Yan nga po yan.
Ah, ganun.
<laughs> Nandito na po kayo eh.
<laughs> Ay, okay lang ba? Galit ka ba sa akin ngayon?
Hindi po. Salamat nga po.
<laughs> Kaya kasi ako nandito kasi nga nasabi sa akin nung, nung friend ko na si Cheryl at saka ni Madam na kailangan mo nga daw ng wheelchair.
Salamat po.
So kaya talaga binisita kita dito at uh, dinalhan kita ng bagong wheelchair.
Salamat po.
Ayan.
Salamat po.
Kasi nga, di ba, tingnan mo naman, oh, di ba? Tingnan nyo guys, ari yung kanyang wheelchair, ha? Ah, ipakita ko lang, ito yung wheelchair niya guys, na talagang ikangang pinagtsatsaga ang mabuti. Ayan, at talagang maya-maya pa'y matutusok na siya neto, matetetano na siya sa mga <laughs> sa mga gamit. Ayan, oh. So kaya naman kailangan na nating palitan ito at uh, si Kuya ay medyo delikado na dito. At hindi na talaga siya gumugulong ng maganda. Ayan, tingnan niyo naman, oh, talagang wala na. Pwede nang ipatimbang at ipabakal tong uh, wheelchair ni Kuya. Kaya naman dinala natin siya ng bagong wheelchair. So ayan, sige, isakay na natin si Kuya sa kanyang bagong wheelchair. So, ikaw ay uh, sinadya ko dito para talaga naman palitan na natin ang iyong wheelchair naman talaga naman maya-maya ni matetetano ka na doon eh. Ah, ah, ano, okay lang ba sa iyo? Baka naman ako ipakulong mo at kay binigla ko.
Salamat.
<laughs> Ano, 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 ano?
Salamat po.
<laughs> Salamat naman si Kuya. So, ayan, Kuya, dinalhan kita. Kaya mo ba pumunta doon? Kaya mo pumunta? Sigurado ka? Okay, sige. Ready ko na yung wheelchair mo. Ayan. Ay, si Kuya nakakatuwa. Wait. Dito tayo. Mm.
Ano ko lang po ito.
Oh, galing ni Kuya yan.
Dahil mababa po yan, nilalagyan ko po nito.
Ha? Ah, okay.
Mm.
So, nilalagyan mo. Kahit paano ka sasakay dyan? Ah, ang galing ni Kuya talaga. Sanay na sanay si Kuya sa pagaga.
Hindi pa
Ay, ang galing niya! <laughs> Oh my God! Oh, di ba? Oh, yeah, panis! Ang galing ni Kuya sa wheelchair. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, saan ka pa dyan? Oh, Kuya, saan tayo manliligaw? Saan tayo pupunta ngayon ang liligawan mo?
Hindi, dito po.
Ah, dito lang. Ah, okay. Akala ko naman nililigawan ka na, pupuntahan ka na eh.
Pakita ko lang po sa ano. Salamat po.
Saan ba yung covered court dito? Di ba? Nanonood ka ng basketball?
Wala po tao doon ngayon.
Ah, hindi nga. Pero nanonood ka doon. Tiga?
Opo.
Oh, ay lang nga namang ang daladala mo yung wheelchair mo, eh, talaga namang maya-maya pa matetetano ka na. Eh, ilan taon na ba ang serbisyo sa iyo ng wheelchair mo?
Kaya nga po eh.
Ilan taon na? Ha?
Madami na po yan, pang twenty-five na po ata yan.
Pang twenty-five wheelchair na.
<laughs>
Ay, di, pang twenty-six na pala. <laughs> Guys, pang twenty-six na siyang wheelchair. Pero, matanong ko lang, kuya, sino ay mga nagpo-provide sa iyo ng wheelchair? Sa, sa, ilan taon ka na pala ngayon, kuya?
thirty-nine na po.
thirty na. Oh, magkaedad tayo. Oh, pero hindi tayo nakakalayo ng beauty natin, oh, di ba? <laughs> Happy tayo, kuya. Oh, ang galing mo talaga. Pero minsan talaga napunta ka talaga doon.
Doon po palagi. Dahil doon po ang nanay ko, tapos pupunta po.
Ah, pag napunta ka doon, sinaservice mo pa yan?
Opo.
Ah, talaga? Buti hindi ka iniiwan sa area niyan.
Yung sanay na. Sanay naman kung ano, pagka nabagsak eh, ano, nabangon din.
Na, ah, ganun.
Opo, nangyayari po naman.
Ah, natutumba ka na rin doon.
Nangyayari naman po yung biglang sandal.
Kasi nga medyo, ano na siya talaga, nabitaw na. Happy ka na ba ngayon?
Masaya, masaya po.
Ha, ha, ha?
Masaya po.
Masayang masaya. Oo, makakapunta ka na doon sa court ng ika nga, talagang ipaplasta mo itong iyong, ano, ay, bago na ulit ang wheelchair ko. So, saan nanggagaling yung mga wheelchair mo kapag ka, ganyan, katulad niyan, o kailangan naman na talagang palitan?
Sa mga kaibigan din po, tapos yung pong dati, D S W D.
Ah, D S W D.
D S W D po ng Naujan.
Mm-hmm. Very good, D S W D.
Galing po sa ano, dating nakatayo pong Mendoza.
Ah, okay. Ah, dito, dito sa, ano, dito sa atin sa Naujan.
Dating mayor po ng kay kay S K Chin dati, Chin Mendoza.
Oo. Bali, ikaw pa lang yung pangalawa na tao na binigyan ko dito sa Naujan. Nakalimutan ko na si Madam, pag di ako nagkakamali, Madam Nimpa ang pangalan. Request yun ni Sir Mike. Ah. Hello, Sir Mike. Counselor ka, Sir Mike. Ah, nirequest niya yun sa akin. So, pinuntahan ko din siya dito. At yan, di ikaw nga yung pangalawa dito sa Naujan.
Sige po.
Ayan. Mas lalo ka na ngayon sisipagin sa, ano, no, pagpunta doon.
Opo, paglabas.
Naka, sa totoong buhay, bilang sa karamdaman mo ganyan, na nakakasagabal ba sa iyo yung ikaw medyo hindi maayos na wheelchair sa'yo?
Opo, dahil po pag nagpapatakbo po ng wheelchair, ramdam uh, parang mayroon din po sa sakit na four wheels.
Mm-mm.
Ramdam niyo po kung ano pong diferensya na na unti-unting nasisira yung ano.
Mm-mm. Oo. Mm-mm.
Salamat nga po, tanaw, dahil nag-iisip nga po akong ano, dumiskarte ng wheelchair sa mga ano, sa magbabakal po.
Wheelchair.
Para po mapalitan yung ano, dahil nga po wala na po siyang ganito.
Ah.
Ubos na.
Oo, kaya nga. Oh, kita niyo naman talagang ano na, hindi na talaga siya kaaya-aya. Ipatimbang mo na yun, kuya, ha? Oo, huwag kang mag-alala.
Yung grams.
At kung sakali naman na masira ulit itong wheelchair mo, kung sakali lang, for sure naman na matagal mo itong magagamit.
Matagal na po.
Ano, gaano ba katagal mo na ginamit yon bago nasira?
Ginamit muna po ng
Ah, second hand na pala yon.
Patatlo na po sa kanila. Ginamit pa po ng kumpare ko yan na na-stroke.
Guys, patatlo na pala niya yon. Kung sino-sino na palang gumamit. So ngayon, kuya, hindi ka na mahihiram, hindi ka na mag, ano, mag-iisip na sira ang iyong wheelchair.
Uh,
At bago na ngayon. Ayan. So ito ang ating sticker at ang ating brand, ang ating Top Care. Ayan. So nga, happy-happy ka ba, kuya, ngayon sa natanggap mong wheelchair?
hindi naman po halata pero sa puso po happy po.
Ah! <laughs> Thank you.
Nahihiya ako.
<laughs> Nahihiya siya, nahihiya siya. Aray ko. So talagang yung surprise ko ba ay umipek ba sa'yo? Ha?
Mamaya po po siguro mas mahihiya po.
<laughs> Mamaya mas Oh, pag napanood mo, oo, ayan.
<laughs> Pag napanood ko na sana.
So, sadya talagang sinadya kita kasi gusto kitang mapasaya, kuya.
Salamat.
Kasi nung sinend sa akin yung picture mo ay, syempre, nakita ko naman talagang kailangan-kailangan ng wheelchair. Kaya naman, pinuntahan agad kita dito. Ayan. So, thank you, kuya, sa pagpag, uh, papasalamat sa ako. Pinaunlakan mo ako dito. At ikay pumayag kahit nahihiya ka. Ayan. <laughs> Syempre, kailangan natin magpasalamat sa ating uh, sponsor. Ayan, sa ating sponsor, Top Care, uh, Philippine Medical Supplies at uh, Demsco Power Truck. Maraming salamat po sa inyong uh, pagpapadala ng ating wheelchair po dito. At salamat po sa patuloy na pag-sponsor niyo po sa akin sa wheelchair na ito. Ayan. At si Kuya nga po, si Kuya, ano nga, Ray Gian? Oh, ang hirap naman ng pangalan mo, Kuya. Eh, Ray Gian. Pwede naman Ray Gian na lang.
Reggie. Reggie na lang po.
Aray! <laughs> Ayan, si Kuya Ray Gian ang talaga namang maswerte na nakatanggap ng ating bagong wheelchair. Ayan, at ito ay malaking tulong para sa kanya. Ayan, sa kalagayan niyang ito ay talaga ng mga siguradong napasaya natin siya. Ayan. Thank you so much po, Top Care. Sir, Sir Dansco, maraming maraming salamat po.
Salamat po.
Yay! O, di ba? Pwede ka na mag-dancing-dancing kapag ka merong mayuhan dyan, may sayawan, o pwede ka nang gumiling dyan. <laughs> Aroy ko, naiyak na agad si nanay. Eh, bakit?
Tawa po talaga na kayo.
Ha?
Yung po ang aking anak po yun. Yung ano ko po yun.
Mm-mm. Oo.
Sana para mo yung maraming salamat talaga sa inyo.
Hmm, napaka-emotional ni nanay.
Uh,
<laughs> Kayo ay ano, stroke kayo.
oo.
Oo.
Santa na.
Sino nag-iintindi sa inyo?
Yung po nga ako, saka yung ano, ay, dala ko pong anak ng babae.
Siya.
Andi po sa ano.
Mm-mm. Mm-mm. Okay.
O, siya na talaga sana sa thank you, thank you.
Oh,
Thank you, thank you. Pasensya na kayo, wala na mabilis na.
ano ko naman, nanay, okay lang yun. Huwag mo iniisip yun. Okay lang po. Wala nga po akong dalang pamerienda sa iyo eh. Naligaw nga po ako pumunta dito. <laughs> Pero hinanap ko pa rin po talaga si Kuya.
<laughs> Salamat talaga po, salamat.
Oo. Anong pangalan mo, Nay?
Di ma, di maganta.
Jema Ganta.
Opo.
Ah, dapat ganda.
Ganta.
Ganta. Emotional si nanay kasi sobrang saya niya.
Oo, talaga po.
Ngayon mo lang. Alam mo bang pupunta ako dito?
Hindi po.
Wala po.
Na,
Ano masasabi mo ngayon, Nay, dahil may bagong wheelchair na si Kuya Regan?
ako ba natutuwa talaga pinagkalooban ng Panginoon. Doon, unapit mo ngayon sa po kayo.
Mm-mm.
Apo.
Kaparak Vlog po. Salamat po sa inyo.
Salamat po.
Oo, at uh, ako po pinatuloy niyo dito sa bahay ninyo. Sana po ay napasaya ko po kayo.
Masama yung masaya.
Mm.
Thank you so much, Kaparak.
Thank you so much, Kaparak.
Yay! Thank you po, Kuya Regan, Nanay. Maraming salamat po. Uh, opo, sana hindi po ito ang ating huling pagkikita at uh, pwede pa rin po ako bumalik po sa inyo dito kung sakali na kung ano man po yung pwede ko pang maitulong sa iyo.
Salamat, salamat po.
Ayan.
Salamat.
Hindi lang naman po ako, please. Isa din po akong vlogger para po makatulong sa inyo, sa mga katulad nyo.
Opo.
Ayan. Nandito lang po ako palagi para makatulong sa inyo sa abot ng aking makakaya. Hindi man po ako ganun kasikat na vlogger sa katulad ng iniisip nyo, katulad ng iba, pero yung puso ko po ay handang tumulong para sa inyo.
Amo nga.
Ayan. Guys, maraming maraming salamat po. At uh, si Kuya ay napasaya natin. Sa lahat po ng aking mga supporters, Kaparak, sa lahat ng mga nagmamahal po sa akin at patuloy na nagsishare at nanonood ng aking video, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ang simpleng pag-share at panonood nyo po at pag-comment ng sa aking video ay isang kagalakan na po yan at masayang masaya na po ako doon. Kaya naman, kung nagustuhan nyo po ang video ko, maaari nyo po itong i-share. Maraming salamat po, Kaparak Vlog. I-follow nyo po ako.
Thank you so much sa uh, bigay na wheelchair, Kaparak. Maraming salamat.
Yay!
Kaparak Vlog, para sa tao, helping and laughing, saan man tayo. Stories of kindness, comedy too. Kaparak Vlog is here for you. Follow Kaparak Vlog, saan man tayo.